Ito naman ho, naghain ho si ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng urgent request for interim release itong June 12, 2025. So kung Independence Day ho sa atin nitong nagdaang Huwebes, naghain naman ho sila ng kanilang urgent request for interim release dito sa ating International Criminal Court o ICC. So ano ho yung nilalaman ng kanyang urgent request for interim release? Ito, maaari nyo ho itong basahin dito ho sa website ng ICC. Kaya lang ho, ang puna ho ng madami, ito ho ay heavily redacted. Ibig sabihin ho, madami hong portions o detalye na tinanggal nga ho, no? At hindi maaaring isa publiko. Ngayon ho, ang pinagbabasihan ho ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para ho i-file itong kanyang request for interim release o panandaliang paglaya. Ito ho yung Article 62 ng Rome Statute. So ano ho yung sinasabi sa Article 60, no? Sinasabi ho dito na yung tao na subject ng warrant of arrest nila ay maaari hong makalaya, no? Interim release pending trial habang inaantay ho itong pagdinig nga ho na ito, no? Kung yung pre-trial chamber ay satisfied ho na yung mga kondisyon ho dito sa Article 58 naman ay nasunod ho, no? So kung nasunod ho ito, siya ho ay magpapatuloy na sa kanyang pagkakakulong. Pero kung hindi ho ito nasunod, maaari na ho nga ipag-utos ng pre-trial chamber yung paglaya ho ng tao na kung maaring meron o walang kaakibat na kondisyon. So ano yung sinasabi ng Article 58? So ayan ho, ang sinasabi ho ng Article 58, yung arrest ho ng tao, yung pagkakulong niya ay kailangan upang yung tao ay siguradong haharap doon sa kanilang trial. Ang ikalawa naman ho, para ho siguraduhin na yung tao ay hindi mag-o-obstruct, hindi ho hahadlang o mag-e-endanger doon sa investigasyon o court proceedings. At ang ikatlo naman ho ay para ho pigilan yung tao para ho ipagpatuloy pa yung paggawa ng krimen o yung related na krimen na nasa jurisdiction ho ng ICC. So yun, no, yun ho ang sinasabi ng ating Rome Statute Article 58 at Article 60. Ibig sabihin ho, kung hindi ho nasunod, no? Kung hindi naman ho, ibig sabihin, pag hindi ho nakita nung pre-trial chamber, eto ho, na itong mga kondisyon ho na ito ay wala naman ho doon sa taong inaresto nila, ay maaari ho nilang palayain yung tao. So kaya ito ho, ito yung pilit na pinapatunayan ho, no, ng kampo ni dating Pangulong Duterte sa pamamagitan ho ng kanyang lead counsel na si Nicholas Kaufman.
So ano ho yung nakalagay doon sa kanilang interim release, no? Request for interim release. Ang sinasabi ho nila, tatlong bagay ho. Una ho, sinasabi doon na si dating Pangulong Duterte ay hindi tatakas. Yan ho yung unang sinabi doon, na hindi ho daw siya flight risk. Ayan ho. At ito ho, yung nakakagulat din kahapon, no? Ang sinasabi ho ng kanyang partido ay merong isang state party. Party ho, no, dito sa Rome Statute na willing na tanggapin ho siya at mag-host ho para sa kanya. So yan ho. At isa ho ito doon sa mga naredact na portion dito sa kanilang interim urgent request for interim release. So hindi ho ito pinangalanan kung anong bansa ho iyon. At malalaman ho natin yan sa mga susunod na araw. Pero willing daw ho silang tanggapin ang dating Pangulong Duterte. At yun nga ho, importante ho ito kasi nga ho yung argumento ng depensa ni dating Pangulong Duterte, sinasabi ho niya ay dapat malayo ho siya, no, geographically, na hindi na ho siya located dito sa Pilipinas kung saan sinasabing di umano nangyari yung mga krimen. Sinabi din ho doon sa unang parte ho na yun ng kanyang interim release na wala hong dahilan para pahiyain ni dating Pangulong Duterte ang kanyang host na bansa. Kaya hindi ho siya tatakas. At isa daw sa mga most recognized political figures in the world, sa buong mundo, ang dating Pangulo. Kaya madali siya makikita kung sakaling tatakas siya. At dito nga sinabi na siya ay 80 years old na. Kaya imposible daw ang kanyang pagtakas. Ito, ang pangalawang argumento ho nila, sabi ho nila ang dating Pangulo ay hindi naman ho makikialam sa mga proceedings, no, kapag siya ay nakalaya. At sinasabi nga ho nila wala daw recent o substantial security threat doon sa mga witness na nanggagaling sa dating Pangulo. At yun nga ho, may mga kondisyon para sa kanyang panandaliang paglaya at ito daw ay kanyang susundin. At panghuli nga ho, no, ay siya ho ay tinanggal na ho doon sa scope ng investigation sa alleged crimes. Kaya mahalaga ho doon ho sa receiving country na siya ho ay sinasabing tatanggapin nga ho, nag-volunteer para siya ay tanggapin. Ito, panghuli na lamang yung pangatlong argumento ho niya. Sabi ho niya, ito yung kontrobersiya kahapon, no? Sinabi ko kasi doon, nakalagay doon, Mr. Duterte will not continue to commit crimes. Kaya ho, ang sinasabi nga ng sinasabi ng mga tao, so ano ba yun? Pag-amin na ho ba talaga yun? Hindi naman ho, no? Hindi ho talaga direct ng pag-amin yun. Kasi ho, kapag binasa niyo ho yung mismong interim request for interim release, ang nakalagay ho doon ay sinasabi na wala hong ebidensya na si dating Pangulong Duterte ay idodouble yung kanyang drug war kills kapag na-elect siya na mayor.
So meron ho kasi doon na sinubmit ng prosecution, sinasabi nila isang artikulo lang daw ho na may pagdinig sa Quadcom na di umano sinabi daw niya dating Pangulong Duterte na dodoblehin daw niya ang kanyang mga drug war kills kapag siya ay nahalal muli na mayor ng Davao. So ayun ho, kaya ho sinasabi ho doon na will not continue to commit crimes kasi sabi ho ng depensa wala namang ebidensya na sinabi yung prosecution, no? Para ho patunayan na may ganung sinabi ang dating Pangulong Duterte maliban na lamang doon sa isang artikulo na binabanggit ang proceedings dito sa Quadcom. Sinabi din ho doon na wala hong real or concrete risk at syempre kung wala na ho siyang at hindi na ho siya presidente ng Pilipinas, kaya hindi na ho siya, wala na ho siyang same influence or power kagaya nung una para ho impluwensyahan yung kaso at yung mga witnesses ho dito sa bansa. At syempre no, sinabi din ho, inulit doon na for humanitarian reasons, kailangan hong pagbigyan ang request ho na ito dahil siya ho ay 8 years old na at matanda na at may mga redacted portions din ho doon na hindi ho natin na malaman kasi nga ho tinanggal nga ho. At hindi ho natin alam kung may sinasabi ho ba tungkol doon sa sakit, no, ni dating Pangulong Duterte, etc. So redacted ho yung portions na ito, malalaman ho natin sa mga susunod na araw. At ang medyo nakagulat din ho doon, sinabi din ho doon sa kanilang pleading nga ho, na si Pangulong Duterte daw ho ay iiwas na sa mga public engagement, opisina o komunikasyon sa labas ng kanyang pamilya. At sinabi din na nag-agree ho siya na hindi gumamit ng internet o electronic devices katulad ng mobile phones o cellphones. So yan ho yung ilan sa mga kondisyon na nakalatag doon sa kanyang request, no? Urgent request for interim release. So marami pa hong katanungan, yung depensa pa lamang ho ang nag-file ho nito at syempre ho yung prosecution bibigyan naman ho ng pagkakataon para ho sumagot dito. At nakikita nga natin kahapon, syempre hindi ho payag dito, no, yung prosecution at yung mga ilang biktima ng extrajudicial killings ng dating Pangulong Duterte nung kanyang panahon, hindi ho sila payag na talaga naman makalaya ang dating Pangulo. So titingnan ho natin yan sa mga susunod na araw, paano ho magdedesisyon itong pre-trial chamber. Pero nakalagay din ho doon sa request ng dating Pangulo na kung meron mang ibibigay na time o oras para ho doon sa prosecution ay sana ho ay mas mabilis. Kaya nakalagay ho talaga ay urgent request ho ito. So may mga redacted portions, hindi ho natin alam kung ano yung mga nakalagay doon. Hindi rin ho natin na maaring pangunahan. Pero makikita ho natin yan sa mga susunod na araw. Bantayan lamang ho natin itong isyung ito.